Panginoong Diyos, sa katahimikan ng umagang ito, lumalapit ako sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at puspos ng pasasalamat. Salamat po sa panibagong araw, sa pagmulat ng aking mga mata at sa hininga ng buhay. Salamat sa biyaya ng pagkakataong mabuhay muli, magmahal muli at magsimulang muli. O Diyos, Ikaw ang ilaw ng aking landas. Sa bawat yapak ko ngayong araw, naway Ikaw ang aking gabay. Kung saan may pagkalito, bigyan mo ako ng direksyon. Kung saan may takot, palitan mo ito ng tapang. Linisin mo ang aking isip mula sa negatibong damdamin. Alisin mo ang galit, inggit, at pagdududa. Punuin mo ako ng kapayapaan, pag-unawa, at habag. Sa bawat taong aking makakasalamuha, ituro mo sa akin kung paano magmahal, makinig, at umunawa. Nais kong maging daluyan ng iyong kabutihan at pag-ibig. Panginoon, alam kong hindi madali ang landas ng buhay, ngunit habang ikaw ang kasama ko, alam kong kakayanin ko. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking trabaho, ang aking pamilya, ang aking mga pangarap, at maging ang mga problema kong hindi ko maunawaan. Panginoon, Ikaw ang aking lakas kapag ako'y nanghihina. Ikaw ang aking sandigan kapag ako'y natatakot, at Ikaw ang aking pag-asa sa bawat pagsubok. Salamat po sa pag-ibig mong walang hanggan. Pinupuri at pinararangalan kita sa umagang ito. Ang lahat ng ito'y hinihiling ko sa pangalan ni Jesus. Amen.